Maligayang pagdating sa Awakening Live, Awakening Wednesdays. Ako si Jennifer LeClaire, tagapagtatag ng Awakening Prayer Hubs, isang pandaigdigang kilusan sa mahigit 120 bansa. Malugod kitang tinatanggap sa ating broadcast ngayon. Pag-uusapan natin ang pagkilala sa mga paraan ng Diyos. Magtuturo ako mula sa aking aklat na The Intercessor's Devotional. Maaari kang kumuha ng kopya nito sa aking website na jenniferleclaire.org o saan mang online na tindahan ng libro. Palalawakin ko pa ang tatalakayin natin ngayon dahil naniniwala akong may mensahe ang Diyos para sa iyo. Kaya't tayo'y manalangin. Ama, sa pangalan ni Jesus, nagpapasalamat ako sa iyong kabutihan. Buksan mo ang aming mga mata at tulungan mo kaming makita ka. Nais naming malaman ang iyong mga paraan. Nais naming maunawaan ang iyong mga landas. Kaya tulungan mo kami, Panginoon, ngayon na magsumikap na makilala ka pa sa pamamagitan ng iyong salita at ng karanasan sa iyong espiritu. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hayaan ninyong basahin ko ang isang talata mula sa Biblia. Ito ay mula sa Awit 86:11. Awit 86:11 at sinasabi dito, "Ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon. Lalakad ako sa iyong katotohanan. Pag-isahin mo ang aking puso upang matakot sa iyong pangalan." Alam mo, ang mga pinakamatalinong tagapamagitan ay nauunawaan ang mga paraan ng Diyos. Iba yung malaman mo lang ang tungkol sa Diyos mula sa malayo. Iba rin ang malaman mo ang kanyang mga paraan na nangangailangan ng malapit na ugnayan. Alam mo, marami akong kilalang tao. Kilala ko sila bilang, malayong kaibigan. Nakikita ko sila sa simbahan. Maaring magkaibigan kami sa social media. Pero hindi ibig sabihin noon na tunay ko silang kilala. Hindi ko alam ang kanilang mga paraan. Alam ko ang mga paraan ng aking mga anak na babae. Alam ko ang mga paraan ng aking ina. Alam din nila ang mga paraan ko dahil may malapit na ugnayan kami. Hindi ito tungkol sa pag-alam ng kanyang mga paraan dito sa isip. Ang mahalaga ay malaman natin ng kanyang mga paraan ng puso at nangangailangan iyon ng personal na karanasan kasama ang kanyang espiritu. Hindi mo lang basta pwedeng aralin kung sino ang Diyos. Kung walang kasamang karanasan, maaaring maging tuyot ito. Alam mo, sinasabi sa kasulatan na ang salita ay pumapatay, ngunit ang espiritu ang nagbibigay buhay. Kaya ang salita ng Diyos ay nagbabago ng ating isipan, ngunit kapag puro kaalaman lang sa isip at walang kaalaman sa puso, may malaking bahagi tayong nawawala sa ating relasyon sa Panginoon. Muli, hindi sapat na alam lang natin ang tungkol sa Kanya. Kailangan natin siyang makilala, makilala siya. Nais ng Diyos na malaman natin ang Kanyang mga paraan. Gusto niyang malaman na natin kung paano siya tumingin sa mga bagay-bagay. Alam mo, kapag nakuha natin ang kanyang pananaw, mas nagiging madali ang buhay. Kapag nakuha natin ang kanyang pananaw tungkol sa ating mga problema o sa ating espiritual na labanan o sa ating mga pagsubok, mas nagiging madali ang buhay.
Mas madali nating mapaniwalaan ang kanyang salita kapag naglalaan tayo ng oras kasama ang kanyang espiritu. Kapag alam natin ang kanyang mga paraan, nauunawaan natin kung paano siya kumikilos. Halimbawa, alam natin na hindi siya kailanman nahuhuli, pero minsan parang hinihintay niya ang huling sandali bago niya ibigay ang tagumpay. Kaya nais ng Diyos na maging malapit tayong pamilyar sa kung ano ang nagpapagalaw sa kanyang puso. Gusto niyang malaman natin kung ano ang gusto niya. Gusto niyang malaman natin kung ano po ang ayaw niya. Amen. At muli, marami tayong matututuhan tungkol sa kanyang mga paraan sa pamamagitan ng salita, ngunit hindi tayo dapat makontento na malaman lamang ito mula sa malayo. Nais nating maranasan mismo ang kanyang puso. At kaya dahil ang mga paraan ng Diyos ay mas mataas kaysa sa ating mga paraan, kailangan nating manalangin para sa paghahayag ng kanyang mga paraan. Isa sa mga magagawa natin ay ang manalangin para sa kapahayagan ng kanyang mga paraan. Ayaw nating manghula o magpalagay kung paano siya kumikilos o kung ano ang nakakaantig sa kanyang puso. Ayaw nating gawing formula ang mga paraan ng Diyos. Walang makakapagbigay sa iyo ng listahan ng kanyang mga paraan dahil hindi natin alam ang lahat ng kanyang mga paraan. Habang lalo natin siyang nakikilala, lalo rin nating makikilala ang kanyang mga paraan. At hindi sapat na iba lang ang magsabi sa iyo tungkol sa kanyang mga paraan. Maganda iyon, maganda na may nagtuturo sa iyo tungkol sa mga paraan ng Diyos, ngunit muli, nais nating makilala siya mismo para sa ating sarili. Kaya nais nating manalangin para sa kapahayagan. Gusto nating maunawaan kung ano ang nagpapagalaw sa kanyang puso at kapag nagawa natin iyon, mas magiging epektibo tayong makakatayo bilang mga estratehikong tagapamagitan. Ay mo madalas na humiling si David sa Diyos na maunawaan ang kanyang mga paraan, hindi lang iyon sa isang awit na binasa ko. Mayroon ding awit 25:4-4 na nagsasabing, sumisigaw siya, ipakita mo sa akin ang iyong mga daan, O Panginoon, ituro mo sa akin ang iyong mga landas. Kaya kapag may nagpapakita sa iyo ng kanilang mga paraan, kailangan mong maging sapat na malapit sa kanila upang mapanood at mapagmasdan. Hindi ko makikita ang iyong mga paraan kung ikaw ay nasa ibang bansa. Hindi rin ko makikatch ang iyong mga paraan kung ikaw ay nasa ibang kwarto ng aking bahay. Kailangan kong maging sapat na malapit upang mapagmasdan ka at malaman ang iyong mga paraan. Ipakita mo sa akin ang iyong mga daan, ituro mo sa akin ang iyong mga landas. At muli, sa awit 20, listen, nakiusap si David, ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon, at akayin mo ako sa isang patag na landas dahil sa aking mga kaaway. Gusto ko yon. Kita mo, kapag alam natin ang daan ng Diyos, ang daan na nais niyang lakaran natin, kapag nakilala natin siya, malalaman at magagawa nating lumakad sa Espiritu at magkakaroon tayo ng pagnanais na gawin ito. Hindi natin gugustuhing lumakad ayon sa laman, kundi sa kanyang daan, sa makitid na landas patungo sa buhay. Sinasabi nito, ituro mo sa akin ang iyong daan, O Panginoon, akayin mo ako sa patag na landas. Bakit? Sa mga kaaway.
May kaaway ka. Kinamumuhian ka ng kaaway ng iyong kaluluwa. Ayaw niyang makilala mo ang Diyos ng malalim dahil kapag nagawa mo iyon, nagkakaroon ka ng kapahayagan ng kanyang presensya na laging kasama mo. Kasama natin siya, siya ang ating tagatulong. Ayaw ng kaaway na malaman mo iyon. Tingnan natin si Moises. Si Moises ang ganap na tagapamagitan. Sumigaw siya sa Exodus 23:13, sinabi niya ito, "Ngayon nga ipinapanalangin ko, kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, ipakita mo sa akin ngayon ang iyong daan upang makilala kita at ako'y makasumpong ng biyaya sa iyong paningin." Kita mo, ang pag-abot sa pabor ng Diyos ay konektado sa pagkakilala sa kanyang mga daan. Alam mo, tinawag ng Diyos si Abraham na kaibigan. Tinawag din ng Diyos si David na kaibigan. Kaya nga, ang isang kaibigan ay nakakaalam ng iyong mga paraan at dahil may ganitong pagkakaibigan sina Abraham at ang Diyos nang malapit ng wasakin ng apoy at asupre ang Sodom at Gomorrah, si Abraham ang unang sinabihan ng Diyos. At bakit sinabi ng Diyos kay Abraham ang tungkol sa Sodom at Gomorrah? Dahil alam ng Diyos na mamamagitan si Abraham. Alam ng Diyos na mananalangin si Abraham at nais ng Diyos na iligtas si Lot at ang kanyang pamilya mula sa impyernong malapit ng sumabog doon sa Sodom at Gomorrah. Kaya gusto nating maging kaibigan ng Diyos. Ang magkaibigan ay alam ang paraan ng isa't isa. Sa Facebook, hindi mo alam ang mga paraan ko, pero ang matalik na kaibigan ay alam ang iyong paraan. Kaya kapag nanalangin tayo para maunawaan ang kanyang paraan ng pagtingin at paggawa ng mga bagay, sasagutin niya tayo. Ipakikita niya sa atin dahil tayo ay mausisa, dahil gusto nating malaman. Kung hindi tayo mausisa, hindi siya manghihimasok sa ating pang-araw-araw na buhay. Pero kapag interesado tayo sa kanyang mga paraan at tinanong natin siya, "Panginoon, ipakita mo sa akin ang iyong mga paraan," gagawin niya iyon. Pinapatunayan ito ng Awit 103:7. Pakinggan ninyo, Awit 103:7. Sinasabi rito, ipinakilala niya ang kanyang mga paraan kay Moises, ang kanyang mga gawa sa mga anak ng Israel. Kaya ang Israel, ang mga anak ng Israel, ang mga Israelita, alam nila ang mga gawa ng Diyos. Nakita nila ang ginawa ng Diyos, ngunit alam ni Moises ang kanyang mga paraan. Alam ni Moises kung bakit ginawa ng Diyos ang kanyang mga ginawa. Nakipag-usap si Moises sa Diyos ng harapan. Hindi ba't kamangha-mangha iyon? Nanalangin si Moises, "Ipakita mo sa akin ang iyong paraan." At dito nakita natin na ipinakilala niya ang kanyang paraan. Humiling si Moises at nakuha niya ang sagot at maaari mo ring makuha iyon. Kailangan nating maunawaan ang paraan ng Diyos sa panalangin. Dahil sabi sa Kawikaan 14:12, may daan na tila matuwid sa tao, ngunit dulo nito ay daan ng kamatayan. Masasabi rin ito sa tagapamagitan sa panalangin. May daan na tama para sa isang tagapamagitan niyo, ngunit ang dulo nito ay daan ng kamatayan. Maaari tayong magkamali sa panalangin kapag hindi natin alam ang kanyang mga paraan. Minsan akala natin tama ang ating panalangin, pero hindi ito nagbubunga ng buhay.
Sa ibang salita, ayaw nating sayangin ang ating oras sa mga panalanging walang patutunguhan. Nais kitang ipagdasal, ngunit pakiusap, sumali ka sa amin sa Awakening Prayer Hubs. Mahigit 110 bansa na kami at tinutulungan sanayin ang mga tagapamagitan sa mundo sa pamamagitan. Hindi mo na kailangang manalangin mag-isa kailanman, hayaan mong manalangin ako. Ama, sa pangalan ni Jesus, turuan mo po kami ng iyong mga paraan. Tulungan mo po kaming maunawaan ang iyong mas mataas na mga paraan upang mas maging epektibo ang aming panalangin. Nais naming maunawaan ang iyong paraan ng pagtingin at paggawa ng mga bagay. Sa pangalan ni Jesus, Amen at Amen. Pagpalain ka ng Diyos. Naway maging araw ito ng tagumpay para sa iyo. Ang buong mundo ay nasa krisis at ang mga palatandaan ng panahon ay lalong bumibilis. Nasa isang mahalagang sandali tayo sa kasaysayan at alam ng kaaway na maikli na lang ang kanyang panahon. Noong 2007, ginising ako ng Diyos pagkatapos ng hatinggabi at nangusap siya sa aking puso tungkol sa ikatlong dakilang paggising. Ngayon, mas malapit na tayo kaysa dati. Iyan ang dahilan kung bakit tinatawagan ko ang 1 milyong mga tagapamagitan na may puso para sa muling pagkabuhay na sumama sa akin sa paggawa ng isang bagong panawagan sa langit. Tinatawagan ko ang mga mandirigma ng panalangin na magtipon sa pagkakaisa upang itaboy ang kadilimang sumasalakay sa ating mga simbahan, pamilya at bansa. Nagngangalit ang kaaway. Nagsisimula na ang dakilang pagtalikod, ngunit laging tumutugon ang Diyos sa nagkakaisang panalangin at pag-aayuno. Sumama ka sa akin at sa mga tagapamagitan mula sa mahigit 100 bansa sa Awakening Prayer Hubs. Sama-sama, maaari nating baguhin ang takbo ng kasaysayan. awakeningprayerhubs.com. Sumali sa kilusan.